Okay guys. Ano ito may kang ah Diwata nga parisan dito Picasso. Ito, ayun. Tawa sila mga itsura nila. Pero mato mo dito, Pikas. Ano kami diha oh. Yeah, order sa mi kang Diwata. Uy. Oh, mga sila tanan. Dito si Missus Oh. Ano ka Diwata? Pag order na ito na.
Dito na to, dito to.
Ito lang ni
Kayo, kayo mo.
sing na gyud ang pagkaon sa Diwata. Sa may lasa day.
Kain.
Sa may lasa. Ha? Gutom pa ka. Nagdala mo makauban.
Kain, kain, kain.
Kain, kain, kain. Uy. Gamay na lang, no? Di na kayo daghan.
Nandagda siya, no? Gani, para makapicture ta.
Gawas unta ba?
Ay, ito. Grabe kayang rice eh. Lako kayo. Mabusog jud ka. Mabusog jud ka sa imong gibayad.
Kay tulog mo na ko ron kaubusan ng kanon.
Kakusog kay mo kaon na mo ba no?
Hmm, wala, di na tayo.
Lami gyud siya. Hindi pasayaan pa ni namo gikag Manila ha, ay gikag Davao ha. Para mukaon lang gyud aning kuan diri kang parisan. Gikan pa gyud mig Davao City nikaon lang gyud mi sa kang Diwata.
From Davao to Paris, Diwata.
Hmm. Hmm. Pa pasayaan pa namo ni gisakripisyohan pa ni namo. Asag yung busoga.
Timing na timing kayo ba?
Lami kayo.
Iyang tubo ba?
Hmm?
Busog yun siya.
Makabusog no? Day. Day, makabusog.
Busog ah.
From Davao to Pasay City.
Basta ang busuga, di na makaya.
Sobra pa kayo. Ikan pa gyud mig Davao na nilang gyud mig.
Galing Davao pa to ha.
<laughs> Uh, lami ay.
Masulit sana kung andito si Miss Diwata.